Pagbaba ng dissolved oxygen sa ilang bahagi ng Laguna de Bay ang sinisilip na dahilan ng fish kill doon sa mga nakalipas na araw. Tulong-tulong naman ang fish pen operators na hanguin ang mga namatay na isda para hindi na magdulot pa ng dagdag na perwisyo sa mga palaisdaan. Mula sa Calamba, Laguna, may ulat on the spot si John Consulta. John?
Maris, patuloy pa rin ang naranasang fish kill sa Calamba, Laguna. May mga lumutang pa rin na mga patay na tilapia kaninang umaga sa ilan sa mga fish pen sa Laguna de Bay na sakop ng Calamba. Pero ayon sa aquaculturist na si Cynthia Buen ng City Agri-Aqua Research and Technical Services Division ng Calamba City, kalahating banyera na lang na patay na tilapia kada fish pen ang nakolekta simula kahapon kumpara sa tatlong banyera kada fish pen itong Huwebes. Hinala ng mga eksperto ang pagbaba ng dissolved oxygen sa ilang bahagi ng Laguna de Bay dahil sa mga naganap na pag-ulan simula pa noong isang linggo ang siyang ugat ng nagaganap na fish kill sa Calamba City. Samantala, sinimulan na ng mga fish pen operator sa Calamba City na magtulong-tulong para ipunin ang mga patay na tilapia at mailibing sa isang designated area sa syudad. Ayon sa mga aquaculturist sa Calamba City, nakakadagdag kasi sa pagbaba ng dissolved oxygen ang mga patay na tilapia dahil sa proseso ng decomposition na dinadaanan ng mga patay na isda. Bukas naman, Maris, ay magsasagawa ng joint hourly monitoring ang lokal na pamahalaan ng Calamba City at Laguna Lake Development Authority para magsagawa ng magdamagang bantayan sa level ng dissolved oxygen sa mga tinamaang area sa Laguna de Bay. At yan muna, latest mula rito sa Calamba, Laguna. Balik sa'yo, Maris.
Maraming salamat, John Consulta.